Ang Department of Public Works and Highways ay bukas sa pagtapyas ng level of authorities sa kanilang proyekto para daw matiyak ang matigil na yung mga korupsyon na kinasasangkutan ng ilan sa kanilang mga tauhan. At alamin din natin ang update ng mga ginagawa ng naturang ahensya kaugnay dun sa pagsusuri at pag-inspeksyon sa mga infrastruktura sa Davao kasunod ho yan ng 7.4 magnitude na lindol. May ulat si Bombo Isa Cotoner.
Inihayag ng Department of Public Works and Highways na bukas sila sa rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure na bawasan ang threshold o limitasyon ng levels of authorities para sa procurement ng mga proyekto sa rehiyon at distrito. Matatandaan na sa naging pulong nila ngayong linggo, isa sa iminungkahi ng ICI na mula sa kasalukuyang 400 million na limitasyon para sa Regional Engineering Office at 150 million sa district level, ay tapyasin ito sa kalahati upang mapigilan ang mga irregularidad at mapahusay ang kontrol sa pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, kasalukuyan ng pinag-aaralan ng kagawaran ang naturang rekomendasyon at inaasahang maglalabas sila ng formal na aksyon sa mga susunod na araw. Batay sa tala ng kagawaran, nagsimula lamang tumaas ang mga level of authorities noong 2016 sa ilalim yan ng pamumuno ni dating kalihim at ngayon Senador Mark Villar at nadagdagan pa noong panahon naman ni dating Secretary Manuel Bonoan noong taong 2021.
Tapyasan nga na ng kalahati yung standard talaga ng DPWH dito.
Actually, alam nyo, even bago pa dumating yung sulat, nabigay sa akin yung sulat kahapon, sinuggest na sa akin yan ni Secretary Babe Singson at ni Secretary Ping De Jesus nung unang meeting pa lang namin. Kaya simula nun, pinaaral na namin yan. Nung time kasi ni Secretary Babe Singson, ang level of authority ay 50 million per district at 150 million per RD. At lahat, anything above that, aakyat na yon. Aakyat ng RD at aakyat ng central office. No? So, and that was until 2015. Nung 2016, I think, or 2017, tinaas yan ni Secretary Villar at I think itinaas ulit ni Secretary Bonoan. No? So, pinag-aaralan namin mabuti yan at sa mga susunod na araw lang ang bibilangin siguro natin o maximum na yung isang linggo, eh maglalabas tayo ng order na on that. But we very much welcome the suggestions of the ICI at syempre,
Dagdag pa ni Dizon, kailangan pag-aralan na mabuti ang naturang hakbang upang hindi maantala ang mga maayos na proyekto at maiwasang maipon ang lahat ng proseso sa central office ng departamento.
Ang mangyayari dyan, Alam niyo naman, no, and ito talaga, frustration ko to, no? Very decentralized kasi yung DPWH, di ba? So parang yung mga DE tsaka RD, yung mga DEO tsaka RDO, parang yung mini na DPWH, di ba? May sarili silang bidding, may sarili silang implementation, may sarili silang BAC, etc. Di ba? Pagka binaba yung threshold, siyempre, yung mga project na malalaki, aakyat-akyat yan, di ba? So, ang tanong dyan, kakayanin ba? Gaya na ng central office. So, yan ang kailangan pag-aralan. No? Pero, kampante ako na pwede namang gawin. Pero,
Samantala, sa iba pang balita, nagpapatuloy naman ngayong araw ang assessment ng DPWH sa mga nasirang imprastruktura sa Davao Oriental matapos sa malakas na lindol. Nagsimula na rin ang clearing operations at rapid assessment sa lalawigan, partikular sa bayan ng Manay, kung saan nakahanda na ang karagdagang equipment at manpower ng ahensya. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.